R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ang napadasayang kaagi karon, mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdasingan nga Ruth.
Recorded by Xthunder Gaming.
Kani, sakto na niya akong gisulob.
Hmm, may kuwang.
Ha? Unsa man?
Sa bawa siya din blazer, mas nindot tan-awon. Kani may, kani blazer may gamita ay.
Ah, mm. Mm.
Oh.
Ah, bitaw, no?
Oh.
Nindot kaayo tan-awon.
Told you.
<laughs> Eh, thank you kaayo, Te Joxy, ha? Ikaw gyud mo itigluwas nako.
<laughs> Anything for you, my dear Manghod. Love kiti ko.
Love you too, te.
Love, naa ko'y hangyo nimo.
What's na, love?
Ganahan kay ko sa kaw nga akong nakitaan ba online. Pwede ko nimo palitan na to?
Oh, kuno di. Ay, ah, sige. Tabi na na ako.
Tagtuki kapin.
Ha? Toki gabi? Ay, mahal ko.
Branded man. Sige na, love. Ha?
Ah, mm, sus.
Sige na ba?
Salik lang na siya yung pinanggaulapin ako. Uy. Sige, bilang taga kwarta.
Yes!
Te Jox, wasa ka maghuna-huna nga gipangwartahan ra kaniya?
Ano nakapangutan naman ko, ano? Love ko niya. Naibaw ko anak day.
Or basin og love lang kaniya para makuha ang mga gusto niyang makuha diha nimo?
Ah, ngano bang ingon anak man nimong sultihan, Ruth?
Te, dili lang ko gusto nga masakitan ka. Please lang, te, ayaw paila ni Tonton.
Ruth! Ah, sayod kong naka-out ron. Ah, hala. Wala ba ko makachat ni Tonton da nga. Muadto ko sa iyang boarding house. Lubat man sugod ko. Ah, sige lang. Diretso na lang ko dito. Ay. Ah, hayop ka, Tonton! Ah, Animal ka, Tonton!
Ah, Joxy? Niya lagi ka?
Kinsa ning bayot, oy?
Bayot, ha? Dali dire.
Aray!
Ah! Babae ko pero lalaki ko kusog!
Aray! Tonton! Tonton, tabang!
Joxy!
Aray!
Joxy, sakto na, Joxy!
Pag-abog mga nang! Niya pa mo nagbuhat og milagro sa apartment nga ako may nagbayad, ha?
Joxy, pasaylo ako.
Pag-ilis niya, Tonton! Kung inigbalik na ko, kinahanglan wa na ng bayhanan nila!
Joxy!
Mauna na akong giingon nimo. Buwagi na to, uy.
Di man ako kaya, day. Sakit man kaayo.
Te Jokes, masakit kung magpadayon ang inyong relasyon. Mura naman sa kagdisugot nga padayonon ang pagbuang niya nimo, uy.
Ruth!
Recorded by Xthunder Gaming.
Sige, magbuwag ta.
Ah, ang basta di mo, no?
Kasi pagkatinuod lang, wa gyud ko makagusto nimo, Joxy. Lud-on magani kong mag-uban ta.
Tonton!
Sakto na lagi ng pagsige nimo inom.
Ayaw ka po niya. Sakit kay day.
Te Jokes, basig maunsa unya ka ba?
Iwa kay labot. Mas maayo ganing mamatay ko para mawa ng sakit.
Te Jokes.
Ruth, mubalhin ako bahay.
Ha? Nga naman, te.
Mupahawan ako din sa ato. Ah, gusto ko magsugod og bagong kinabuhi dito sa Manila. Kaysa nanagod ko dinhi. Magsige kog hilak. Mahinumdum ko ni Tonton. Bisag asa ko pa doon. Gusto na kong makamove on, day. Og undangan na na akong pagsigig inom.
Salamat ko naka-realize na gitaon ka, Te Jokes. <laughs> Dalipay ko para nimo, te.
So kanyang nakalarga si Ate Joxy. Wala gid siya paramdam nako. Pila na siya kabuhan dito sa Manila. <laughs> Basin og busy na sis bag-o niyang trabaho. Og malipayo na sis bag-o niyang kinabuhi. Ay, kimingaw naman kaayo ko niya, uy. Unta mo paramdam na siya kay para masuroy nako siya kung asa siya dapitas Manila nagpuyo. Ah. Hello, Ate Joxy.
Day, Ruth. Di na ko magdugay, day.
Oh. Ah, unsa ko nagipanulti nimo, te?
Na, na ako'y cancer, Ruth.
Unsa? Te, asa ka dapita sa Manila kay naon ti ka?
Ah, salamat kini ka, Ruth.
Te, unsa may nahitabo nimo? Ngano naingon man ka ani?
Panahon na gid siguro na ako, day.
Te, uy. Fight gid intawon, te, ha? Kung kanus-a kaandam ng magbag-o og kinabuhi, diha na pud hinuon ka na sakit.
Lagi. Wagit ko'y swerte sa kinabuhi, day, Ruth. Maunti na lang ko musugot nga magpakemo. Kay magasto-gasto ra. Niyan naghuman. Mamatay ra gihapon ta.
Ayaw pagsulti, ana. Oo. Dili ta nang nagpa-chemo na cancer-free, pero... Pero te, fight lang gud. Fight lang gyud. Please. Bisag para na lang nako, Ate Joxy. Te, maluoy ka. Dili na ko kaya kung mawa ka.
Oh, Ruth.
Salamat ka nisugot kang magpakemo, te, ha?
Para nimo, day. Di ko gustong mag-uol ka.
<laughs> Oh.
Ah.
Ganina raman ang naay nagsigig panawag nimo, te. Dili lagi nimo tubagon.
Ay sus, kato nang naka-fling-fling na ko. Isigihan kog samo. Di ko gusto mo entertain ka. Basig masakitan ako.
Pero basin diay og tarong ng tawhana. Tubag ka, te.
Um, ngano sige makagpanawag?
Kay gimingaw kaayo ko nimo, Joxy. I love you.
<sighs> Seryoso ka? Masakitan na ba ko? Magkatiman na ka na ako. Dipot ko ka, kwarta na ako.
Ano man diay? Pagsulti ra gud. Wa ko'y planong pagwartahan ka. O andam ko moulong nimo o moatiman nimo. Hangtod nga maayo ka.
Wow, kaswerte sa akong gwapang igsuon, uy.
Hmm, unta di lang ni puro storya ihaday.
Di na mahitabo eh. Ako ipakita nimo nga tinuod ning ako.
Brent. Ah!
Ay, Te Joxy!
Ah! Rusty, ay sakit! Oh!
Jixie, ay pag-surrender ha. Hindi arami. Hindi ka na mabiyaan.
Kapoy na ko, Brent. Di na ko.
Jixie, ay pagsulti mo ni anak ko.
Oh. Salamat ninyong duha.
Oh.
Salamat ninyo, Ruth. Brent.
Ate Joxy!
Jixie!
Bilib kaayo ko sa kaisog ug ka-strong sa akong igsuon. Og nalipay ko nga sa higayon nga hapit na siyang mawa. Napabati namo ni Brent ang among love didto niya. Og maong nagpada ako dinhi kay nahibaw ko nga mao sad ni gusto niya mahitabo nga makahatag og inspirasyon sa mga tao. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa R M N.